Mapamotorista o pasahero, walang kawala sa heavy traffic ng Metro Manila. Mas tumindi pa ngayon dahil sa Christmas rush. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal King Sengco.
Mga paps, ang sabi nila kapag may sasakyan ka, ang biyahe mo ay mas madali na. Pero sa bigat ng daloy ng trapiko sa Metro Manila ngayon, ang biyahe ay mas madali pa nga ba? Carmageddon kung tawagin. Yan ang malamang sa malamang na inyong maranasan kung bibiyahe kayo ngayon sa panahon ng Kapaskuhan. Ang empleyadong si Alex, pagod na pagod na sa sobrang traffic. Nanghihinayang din siya sa oras at gasolinang nasasayang dito.
Papasok sa office, medyo nahihirapan na ako eh. Kasi yung travel ko mula dito sa Ever Gotesco papuntang Pasig, naabot ng mahigit isang oras sa sobrang traffic.
Lahat halos ay nasubok na ni Alex. Kotse, motorsiklo, maging ang pagko-commute.
Pag pumapasok ako, hindi ko na dinadala masyado yung kotse kasi mahal ang gasolina, pati yung parking ng Estancia Mall mismo, mahal. Kaya ngayon, mas preferred ko pag pumapasok ako, umulan umaraw, nagmomotor lang ako.
Bonus na raw kung may mga alam kayong shortcut mga paps. Pero paminsan, pati motorsiklo raw ay ipit pa rin sa traffic. Ako mismo, sinubok ko ang ruta ni Alex. Sakay ng kotse, 9:30 ng umaga ako umalis sa kanilang lugar at narating ko ang area ng opisina niya bandang alas 11 na ng tanghali. Hindi na nakakapagtaka ang dami ng mga sasakyan sa kalsada. Lalo't sa tala ng LTO, umabot sa halos 5 milyon ang bilang ng mga bagong sasakyang nairehistro sa taong 2021 at 2022. Habang nasa halos 5 milyon rin ang naitala na motorsiklo at patuloy pa itong nadaragdagan. Sa ngayon, no choice ang mga motorista na gaya ni Alex kung di maglaan ng time allowance sa kanyang biyahe. At ang mga ordinaryong motoristang gaya natin, umaasa na matutupad ang minsang naipost ni Senador Mark Villar na by 2022, magiging 30 minutos na lang daw ang biyahe sa bawat syudad sa Metro Manila. Hindi man ngayon, pero sana nga ay mangyari yan. Sa huli mga paps, mas mainam pa rin ang pagpaplanong maigi ng oras ng ating pag-alis dahil ang Carmageddon ay mukhang parte na nga ng ating pang-araw-araw na buhay at hindi natin ito basta-basta maaalis. Mobile Journal, King Sengco po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa 1PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.